Hello guys, magandang hapon po sa lahat. So ngayon guys ay lilipat po pala ako ng boarding house, no, doon sa Suong. Ay hindi pala, Datag Maribago. So doon po ako lilipat ng boarding house para malapit na lang po sa aking trabahuan guys, no. So ayun, dadaan po tayo dito sa bagong tulay dito sa Mandaue papunta doon sa Mactan. So makikita nyo guys yung magagandang view dito sa madadaanan nating tulay kasi sobrang haba nito guys, pero mas haba pa yung Sisilex.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
So ayun guys. Bali, lilipat na po ako ng guys. Lilipat na po ako ng apartment doon sa Mactan na talaga. Kasi malayo yung aking andito. Doon kasi ako na-assign sa Mactan. So, nasa Mandaue ako na boarding house. So, I decided na lumipat ako ng apartment At saka saktong-sakto din na meron akong kakilala guys ba nga andun lang siya sa Mactan ng trabaho. Yung kasamahan ko po sa OJT na si Peter, no? Siguro na nakilala niya siya guys, no, nag-OJT ako sa Daan Bantayan. So kaya ayun, saktong-sakto 3,500 yung monthly ng aming abangan. Tapos maghatian lang po kami sa abangan para makasave, di ba? Then ayun, yung abangan ko kasi is sa Suong Mactan. Tapos Datag Maribago yung apartment na aking matutuluyan. Ito yung aking dala. Ayan, ito. Tapos ito pa. Then merong gulay dyan sa iba, sa baba. Yung dinala ko ba nung galing sa bahay namin. So tara guys, samahan niyo ako sa aking biyahe.
Hi guys! So finally, andito na ako sa boarding house. Ang bilis lang, no? <laughs> Magic. Magic! So ayun guys, ito yung boarding house dito. Oh, pasensya na kayo guys, medyo makalat kasi tatlo kami dito. Kilala ko yung kasama ko dito si Peter, yung kasama ko sa OJT sa Kandaya. Swerteng-swerte ko guys kasi sa Suong ako nag-assign, then malapit-lapit, medyo malapit-lapit lang dito sa kanila. So andito ako ngayon sa Mactan. Maganda to siya guys, yung abangan ko ngayon, ayan. Kasya kami dito, medyo makalat pa kasi ayan, kailangan ko pa yung ayusin yung mga t-shirt ko. Ayan, kailangan ko pa yung ayusin. So makalat. Ayan, maganda dito. Ito yung maghahanap ako ng higaan mamaya. Ay, meron na si Peter ng ano. Sa kanya kasi to, tapos yung isa nandun, dun siya matulog. Then, <laughs> ayan, bumili ako ng karton. Pero pinauli yung bayad kasi libre lang daw. Buti nga dito guys, may malapit lang ditong tindahan. So kaya nakalibre ako ng karton. So lagayan ko yan po ng aking sinina. Sinina! <laughs> And then dito, meron pong, dito po kami magluto. Ayan, yan po yung lutuan. Yan. Yung ano siya, maliit na kitchen. But okay na din to guys kasi meron siyang kitchen sa loob. Pwede ka makapagluto, no? Meron naman na po ako ng meron akong butane. Then meron din ako dong rice cooker. Tapos ang nakaganda dito guys, meron siyang sariling CR. So ito yung CR niya. Maganda siya kasi malaki yung CR guys ba. Ayan, napay mga kwaknit sa babaw. Hindi natin ipakita. Maganda siya guys. Ayun. Tiles din yung CR tapos malaki. So maganda siya. So kaya ayan. Sila wala kasing tao ngayon dito kasi sila nagtrabaho. Sila si Peter trabaho. So kaya ako lang mag-isa dito ngayon. So time lapse, ilabas mo na. Ilabas mo na.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something.
Ayan guys, bali nakaligo na ako tapos lakad-lakad ako dito guys. Wait, check ko muna yung susi. Baka hindi tayo makapasok kasi naiwan yung susi sa loob. So, saan pa dito? Lakad-lakad muna ako sa labas. Kasi bibili ako ng ano guys, ng sangkap dito. Upang magluto ako ng siguro, luto ako ng batong siguro guys, kasi yung batong na dinala ko ay malapit na po siyang nahinog to. Nagiging yellow na ba? Yan, ito yung itsura niya guys. Yan, nagiging yellow na. So, kaya bibili ako dun sa labas at saka maghanap ako ng lagayan ng aking ulam, no? Sana makahanap. Patayin ko muna dito. Ilaw dito. Yan dito din. Close lahat. Ito. Malapit na pala dito ang Prince. Pero ang dami palang Koreana dito guys. Ito ang isa. Ay tag-itlog. Tagtuyo. Ano ito?
Palit og ano sa may palito nato ha. Ay nagkag suka og tuyo. Ako itlog. Ya, toyo.
Alam nila.
Pwede ra duha makapalit eh.
Virgie may magbaybaw na mo dito ko. Wa man si Virgie mo ato. Susan ba?
Nga sa nito eh.
Oh, dili lang. Susan nga po. San Birillo? Ano? Mayaw? Di, Susan ka ba na to? Anong lupon?
Kana lang siguro.
Malunggay, 5 lang dahil. Oh.
Wala. Daghan kay prutas eh. Bongga. May durian ako eh. Pila ka ang kilo sa durian? It's time. Yan ang. Napakaganda pala dito guys. Maganda yung ano dito. Saktong-sakto. Yung lipat ko dito kasi malapit lang sa palengke. Diba, kasabihin akong baliw ba kasi nagsasalita na ako mag-isa. <laughs> Nasa kasi. Lisod mo ganun. Yan, makaluto na ako ngayon ng pritong batong. Yan. May karne sando. Hala, nakalimutan ko pala bumili ng karne. Nakalimutan kong bumili ng karne guys. Magluto naman. Magluto pa naman ako talaga ng batong pala. Ayan. Kilang. Ito lang yung nabili ko. Mga skan lang, mga sangkap. Yan. Ano muna ako dito. Mag-ano ko na sa kanila. Ano muna, makigamit muna ako sa butin. <laughs> Kasi bibili pa ako ng bala ng butin guys. Yan guys. Bali, inuna ko na yung mga long beans na malapit na pong nahinog. So ayan siya.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Ayan guys, kain muna tayo guys.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Ito yung ulam ko ngayon. Meron akong ditong ano, pritong batong at saka itlog.
Ayan, I can't believe it's I'm just as surprised as you.
Doon ako sa sahig kakain. Wala pa kaming table. So, mag-ano pa kami, magtatampo-tampo para makabili kami ng table, guys.
One day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I.